Alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa Baclaran Church ngayong araw ng Miyerkules. May report ang ating kasamang si Bien Manalo live. Bien?
Audrey, araw na naman ng Miyerkules at Baclaran Day. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo rito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Isa na riyan si Edgardo Romeon na halos 5 dekada ng deboto.
Maria. Ito, na hindi nagkakasakit at laging malakas at lagi kami nagkakaroon naman ng mga pangangailangan sa bahay, sa buhay namin.
Mula San Pedro, Laguna, dumayo pa ng Baclaran Church si Mercedes Laguerta na halos 2 dekada ng deboto ng Birheng Maria. Naging panata na kasi ni Mercedes ang magsimba ng Baclaran tuwing Miyerkules.
Siyempre, ang ako ay hanggang ngayon nakatayo, malakas, at walang sakit, at ang aking pamilya ay buo. Hanggang ngayon magkakasama kami.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan.
Siyempre pagka nakaubos, yun, maganda yung kita. Hanggang gabi po nagtitinda, <laughs> tinatyaga para makaubos.
Sapat lang po para matustusan yung pang-araw-araw na gastusin.
Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan. Audrey, nagpapatuloy ang misa ngayong umaga dito sa Baclaran Church. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng trapiko both north and southbound lane. Dito yan sa kahabaan ng service road sa Roxas Boulevard, sa tapat mismo yan ng simbahan. At yan muna ang update ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.